Hi guys! nine A M Papasok sa work. Nagbike ako. Kaya lang, makapal yung snow ngayon. Nag-snow ulit. Makapal. Yan. Hirap. Siyempre, hirap mag ano sa snow. Para kang nagbabike sa buhangin. Tapos madulas. <clears throat> Paglakad naman, kailangan naka winter boots ka. Yan. Para hindi ka madulas. Kahit yung sa mga sasakyan, kailangan naka winter tire. Kanina nga, siguro meron yung mga hindi pa nakapagpalit ng gulong nila ng winter tire. Dumudulas sa kalsada. Nagdi-drip. May drifting kanina. Lalo sa mga intersections. Lamig. Pero ano pa lang to, negative five. Biglang nag-ice. Kahapon, negative din. Pero negative five din kahapon, pero hindi naman nag-snow. Pero <clears throat> etong talaga November, start na talaga to ng snow dito. Kaya lang, kahit yung mga locals dito or yung mga Pinoy na matagal na dito, <laughs> nagtataka rin sila. November na, wala pa. Oh. Nag-snow nung nakaraan, kaya lang parang two weeks na sunny day. So, natunaw. Ito, hindi lang natin alam kung magtutuloy-tuloy. Pero yung ganito naman, hindi masyadong malamig. Mas malamig yung natutunaw yung snow, tapos tapos may hangin. Parang doble yung lamig nun. Ah. Yung sapa nag frozen na. Lakad muna ulit. Pahinga sa bike. Snow, snow.
Pagka gantong umaga naman, marami yung mga kakilala ko. Sabi, hirap daw maligo. Hindi naman mahirap maligo sa umaga kasi may mga heater. Ang isang technique din lang naman na na-realize ko, pag naligo ka sa umaga, huwag sa mainit na mainit. Dapat parang room temperature din lang. Parang yung tubig natin dyan sa Pinas, yung dapat yung temperature para paglabas mo hindi ka lamigin. Ayan. Malapit na ako dito sa aking pinapasukan. Whew. Kahingal. Ewan ko ba, pag malamig, parang ang nipis ng hangin. Hingal na hingal ka. Tapos ang bilis pa mag-dry ng skin. Tapos magkakaroon ka pa ng rashes. Ako, nagkaroon ako ng rashes. Parang cold rashes ba yun? Dami. Katawan. Ha? Snow. Ah. Yun lang muna guys. Shout out. Follow naman dyan and subscribe. Para tayo ay ma-monetize na. Malay mo. Makabili na tayo ng maayos na camera na pang video. Hirap din ang cellphone. Lalo pag yung cellphone mo basag-basag na. Sige guys, yun lang muna. Mamaya ulit. Bye!